guys, pakita ko naman sa inyo kung gano'n ko kung gano'n ko kalakas mag Tekken yan, so dito tayo is arcade battle at start okay guys, ito yung gagamitin natin is martial law so kalaban natin guys is si Lily at ako so ako si martial law, Bruce Lee oh! Oh! Round Kita ko pa yung mag-bikin. Patay si Geyso. Woo! Ha! Round 2. Kalaban oh. natin guys is si Raven naman. So magaling ako mag guys guys. Pakitaan ko kayo magtikin Go guys. Ayun ko mag-tikin kayo, di ba? Magaling. Round 2. <coughs> guys, takas ko mag take in, di ba? <coughs> Get ready for the next round si Julia guys kalaban naman natin si Julia so guys ranking match na to malakas to guys si ranking match malakas to guys oh. so, guys di pa do oh.

Kalo ko guys mamamatay na ako dun buti na boy ka get ready for the next battle so guys si Feng namang kalaban natin lalaki ng katawan nya tata na natin kung mananalo yan rounds 1 medyo malaki ata to guys pala siya sa akin. Okay, okay, hindi natin ulit kung lalaban pa siya. Alright yeah. guys. Guys, uh -huh. okay, so ang lakas niya. Ano natin kung mananalo siya sa akin? guys ang lakas niya hindi siya maanuhan oy ah aray guys ang lakas you sapa guys sapa isa pa hindi ako ganong magaling pala final round. guys final round na to patay ko pa pala siya. You win. Nakas na pala guys. Isang si Roger Jr. Guys, malakas to guys. Hindi na nakata ako matatalo. Nakas to guys. guys. Na guys. Ay, Hindi ako makapalag dito. Kaya eh, dapat ako ito nauna dito guys. Hindi masipapakawalan. Hindi oi makikita nyo yung guys yung may ilong na kamay sa kanya yun yung mukha pa lang siya guys disperate natin ah eh guys patay-patay pa na siya putso paano kong gawa yun guys hindi ko alam yun isa pa guys okay. Okay. Oh. guys ang nakas niya ah siguro siamba lang yung guys hindi na akong makakapanalo ngayon. Guys, ang lakas siya. Katay na ako, guys. So, guys, may round to Final round na namin ito. So, guys.